Natigilan sa pagsasalita si Ravena at walang ganang nilingon ang tumawag sa kanya. "Sino ka?" Tanong niya sa lalaking biglang sumulpot sa harap ng bahay nila. "I'm Jim Cloud Mercado," anang binatang bahagyang yumukod. "So ikaw pala si Jim," she said in her coldest voice. Hindi niya mapigilang maging ganon ang tinig nang marinig ang pangalang sinabi nito. Her senses were all on alert because this was the man her father been blabbering about. "Oh, your fiancé." Nakita ni Ravena ang bahagyang pagkunot ng noo ni Jim. Binitiwan ni Ravena ang hawak na maleta at lumapit kay Jim and openly surveyed him. Babata sa mga mata niya sa kabuuan nito. A very tall guy in neat black business suit towered in front of her. He exuded authority and power kahit nakatayo lang ito. Sa taas niya na 5 feet 5 inches plus 3 inches heels ay nakatingala pa rin siya rito. Deep set dark brown eyes ang mataman kung tumingin at wari ay nanunuot sa kaloob-looban niya. May matangos na ilong at mga labing mamula-mula. Yes, he was handsome but definitely not her type. Ayon sa papa niya, he was a lawyer. Ang mga tulad nito ay boring sa kanya. At ito ang pakakasalan ko. "Like what you see, you're their fiancé," ani Jim sa panunuri niya. Parang gusto niyang matawa. Conceited pa pala ito. She sighed and bored smile. "Alright, sige. Didiretso na ito, Mr. Prim and Proper. You know that type sucks." Bored niyang sagot. Saka niya ito nilagpasan at sumakay sa passenger seat ng kotse nito. "Hurry up, Mr. P. I really can't wait to see the house." Kulang sa antisipasyong dugtong niya. Nakita niyang marahang pag-iling ni Jim bago kinuha sa katulong ang mga bag niya. Ilang sandali pa ay nasa daan na sila at unti-unting lumalayo sa lugar na kinalakhan niya. Hindi naman ngayon ang unang pagkakataon na malalayo siya sa Santa Ana, pero iba ang sitwasyon niya ngayon kaysa nung nag-aaral siya sa Maynila. Kung sa bagay, muntik na rin naman niyang iwan ang lugar na iyon kagabi. Ikinurap-kurap niya ang mga mata nang maramdaman ang pamamasa ng mga iyon. Isinuot niya ang sombrerong dala niya para takpan ang panlalalim ng mga mata niya. Kasabay kasi ng hindi niya pagkakatulog ay ang mga mata maya-mayang pagtulo ng mga luha niya. Pilit pa rin niya itong kinukontak kagabi sa pagbabakasakaling hindi totoo ang text message na ipinadala nito sa kanya, na binibiro lang siya nito, pero sino ba ang niloloko niya? She knew him so well and he was not the kind of guy to lie. Hindi na niya pinigilan ang sarili at hinayaang malaglag ang mga luha niya. Ang pagdaloy niya sa mga pisngi niya ay nagpapagaan sa puso niyang nangungulila rito. Napahinto siya sa pagdadrama nang may lumitaw na puting panyo sa harap niya. "I don't like seeing a lady cry, especially kung kasama ko." Hindi niya inabot iyon. "Then don't look at me." Panira ng moment. "I can't help looking, we're only inches apart. Bakit ka ba umiiyak?" Ipinatong nito sa kandungan niya ang panyong hawak. Saka hinawakan uli ang manibela.
I want to cry kaya wala kang pakialam kung maglupasay man ako rito. Ibinato niya rito ang panyo nito. Pakialamero. This is my car kaya may pakialam ako kung gusto mong maglupasay rito. Baliwalang inihinto nito ang kotse sa gilid ng daan at dinampot ang panyong nalaglag sa paa nito. Binaligtad ang pagkakatupi at bumaling sa kanya. Hindi siya nakapag-react nang iangat nito ang lace na tumatabing sa mukha niya at pinunasan ang mga luha niya. He gently touched the handkerchief on her face, removing the black layer of her tears. Matamang nakatitig sa mga mata niya ang mga mata ni Jim at waring hinihigop siya ng mga yun patungo sa kung saan. Nakalimutan niya kung bakit siya umiiyak. Nakalimutan rin niyang pigilin ang biglang pagrigdo ng tibok ng puso niya. Ay, ano ba? Bakit bigla akong ninervyos? Kaya bago pa niya ipahiya ang sarili ay inagaw na niya ang panyo mula rito. Bakit ba nagpupunas ka ng luha ng may luha? Kung naghahanap ka ng mapupunas na luha, edi umiyak ka rin. Naiinis na wika niya at inayabing uli ang lace sa mukha. Kumunot ang noo nito. What a pain, bulong nito. Saka pinaandar uli ang sasakyan. Matagal na sandali rin hindi sila nagkibuan at sa loob ng mga sandaling iyon ay naging mahirap para sa kanyang kalmahin ang malakas na pagtibok ng puso niya. Dinukot ni Ravena ang lipstick sa dalang bag at nagpahid ng panibagong layer sa kanyang mga labi. Gamit ang rearview mirror ng kotse ni Jim, inayos niya ang pagkakalagay ng lipstick sa mga lalab. Katatapos lang nilang mananghalian, nakita niyang umiling ang katabi niyang si Jim. Habang pasulyap-sulyap sa ginagawa niya, inirapan lang niya ito. Hindi na ito nagtangkang kausapin siya dahil hindi niya ito pinapansin. Nagsawa na rin siguro ito sa pananahimik niya. Madilim na nang makarating sila sa subdivision kung saan ito nakatira. Here we are, sabi ni Jim na inihinto nito ang kotse sa tapat ng isang bahay. Inabot nito ang tila isang remote control sa dashboard at automatikong bumukas ang gate nang may pinindot itong kung ano. Automatic din iyong sumara pagpasok nila. High-tech ang gate ni attorney na isa loob niya. Make yourself at home. He opened the car door for her nang makababa ito. Matamlay siyang bumaba at iginala ang paningin sa paligid. Kumunot ang noo niya nang mapagmasdan ang bahay nito. No way, nanlaki ang mga matang bulalas niya. Is this your house? Malaki ang bahay nito kaysa sa inaasahan niya. Ang naiisip kasi niya ay studio type o apartment type lang ang bahay nito since he live alone. Pero ang nasa harap niya ngayon ay isang napakalaking bahay na dalawang palapag pa. Tumaas ang sulok ng mga labi ni Jim in pure amusement habang ibinababa ang mga gamit niya mula sa kotse. Yes, it will also be your house for the next 30 days. Nagpapadyak si Ravena. Gusto niyang magtatakbo palabas at walang katulong. Pakagurang na ako bago ko matapos linisin yan. She winced at the thought. He chuckled. Well, you'll just have to get used to it. You'll then realize that cleaning this beautiful place is a piece of cake. Shall we? Ikiniling nito ang ulo sa gawing ng bahay. Bitbit ang mga bag ay nagpatiuna na ito sa pagpasok.
Oh, hindi mapigilang ungol ni Ravena bago sumunod kay Jim. Welcome home. Nakangiting bati sa kanya nang naabutan niya ang tatlong lalaking nakatayo malapit sa hagdan. They were all wearing tuxes at napagkamangha niya. Well, they all look dignified. Hindi lang talaga niya trip ang mga clean and good looking guys. Nasisilaw siya. Kunot noong kinalabit niya si Jim. Sino naman yung tatlong yan? Butlers mo? He cleared his throat. They are my friends. Johan is the one with the glasses. Tumango ang tinawag nitong Johan. Nate is the one in the middle. Sumaludo naman ang tinawag na Nate. And Red is the one with the rainbow necktie. Guys, this is Ravena. Hi, Ravena. Sabay-sabay na bati ng mga ito. Hello. Nakahalukipkip na sabi niya. Bakit narito ka, Red? Kunot noong tanong ni Jim. Hindi ko natatandang pinasama kita rito. Baling nito kay Red. Nang marinig kong darating ka. Kasama mo ang fiancé mo ay nagmamadaling sumugod ako rito. Sagot ng lalaking nagngangalang Red nang ngumiti sa kanya. Gusto ko rin namang makilala ang magandang fiancé mo. Lumapit ito sa kanya at inabot ang hawak ng mga bulaklak. Hinawakan nito ang kamay niya saka dinala sa mga labi nito. Red at your service, ma'am. Tipid na nginitian niya ito. Nice to meet you all. Masyadong mainit ang pag-welcome sa kanya ng mga harap niya. Kaya kahit paano ay kailangan niyang maging nice sa mga ito. May dala rin kaming cake for dessert. Ani Johan na bahagyang ngumiti sa kanya. Hindi na sana kayo nag-abala, aniya. Nah, it was the least we could do. Siguradong gutom kayo sa biyahe kaya naman naghanda kami ng dinner para sa inyo. Ani Nate na kinuha sa kanya ang mga bulaklak, saka siya ay giniya sa dining room. Nakahain nga raw ng maraming pagkain sa kanila. Hindi na rin kami magtatagal at iiwan na namin kayo. Narinig niyang sabi ni Johan. Bakit hindi na lang kayo sumabay sa amin? Tanong ni Jim. Sabay-sabay na umiling ang mga ito. Para sa inyo talaga yan. Sige, kita-kita na lang next time. Bye, Ravena. Paalam na ang mga ito. Bago nagsitalikod, si Red ay kumaway pa sa kanya. Kain na tayo. Yaya sa kanya ni Jim at ipinaghila siya ng upuan. Gentleman din naman pala ito. Tahimik silang kumain. Panaka-naka ay napapatingin siya sa kaharap. Iniisip niya kung ano ang mga dapat niyang gawin para ma-turn off ito sa kanya. Sa tingin niya masyado itong stiff, pero bagay naman dito. Masyado rin kalkulado ang mga galaw nito base sa nakikita niyang pagkain nito. Pero ano ba ang aasahan niya sa isang abogado? Masyado rin itong pakialamero. Tulad na lang kaninang umiiyak siya pero sabi naman nito ay ayaw lang daw nitong may nakikitang umiiyak na babae. Natigilan siya. Bakit ba binibigyan niya ng justification ang mga ginagawa ni Jim? Hindi ba dapat ay hinahanapan na niya ito ng bad qualities? Masyado itong matino sa pananaw niya. Napasimangot siya. May problema ba? Tanong ni Jim. Hindi mo na ginalaw ang pagkain mo. Dapat kumakain ka ng marami para magkakulay ka. Naglagay ito ng ulam sa plato niya. Eh, hindi ako kumakain ito. Turo niya sa inilagay nitong atay ng baboy. Ayoko na yan. Inilipat na yan sa plato ni Jim. Pampadami ng dugo yan. Sa tingin ko kasi sa'yo ay nagkukulang ka na sa dugo.
Ibinalik uli nito ang atay ng baboy sa plato niya. Normal lang dugo ko, basta ayoko niyan. I don't like how it tastes. Kinikilabutan na siyang makita. At maamoy pa lang iyon. Tinuhog niya iyon at itinidor niya at inabot dito. Kibit balikat na isinubo niya ito sa pagkamangha niya. Napatingin siya sa tinidor niya. Hindi naman niya iniabot iyon kay Jim para isubo nito. What he did was so embarrassing. Sa pagkataranta ay natabig niya ang braso nito. I'm sorry. She immediately got off her chair para damputin iyon. Ako na lang, sabi ni Jim na lumuhod sa tabi niya. Hindi, kasalanan ko kaya dapat. Aw, nahawakan niya ang matalim na bahagi ng basag na baso. Ramdam niya ang hapdi ng nasugatang daliri. He immediately took her hand and examined it. Hindi naman ganun kalalim. Anito bago isinubo ang nasugatan niyang daliri. Bakit ganun? Para siyang tinamaan ng kidlat at hindi makagalaw ng mga sandaling iyon. She shivered when he sucked at her finger gently. His eyes locked with hers for a frozen moment. She gulped hard when she felt his tongue touch his finger. Her heart began to race and she felt as if a giant hand was squeezing her stomach. Parang nais niyang uminom ng malamig na tubig dahil sa biglang panunuyo ng kanyang lalamunan. Ramdam din niya ang biglang pag-iinit ng pisngi niya. Bigla niyang nahila ang kamay. That's enough, pautal niyang sabi. Crap. Tumatahip ang dibdib na nakasandal si Ravena sa likod ng pinto ng kwarto niya. Napadosdos siya sa pagkakasandal doon. Inihatid siya ni Jim sa kwarto niya nang sabihin niyang magpapahinga na siya. Napatitig siya sa daliring isinubo nito. Parang nararamdaman pa niya ang init ng bibig nito sa daliri niya. She thought he was a prim and proper, pero base sa ginawa nito, malayo sa pagiging prim and proper ang pagsipsip nito sa daliri niya. May sa vampira yata yung lalaking yun, bulong niya. She was once fantasized about the gorgeous vampire sucking her blood. He looks like one, anang isang bahagi ng isip niya na nakapagpatuliro sa kanya. No, hindi ko naisip yun, sagot niya. Even if he's vampire, he's not my kind of guy. Ipinilig niya ang ulo. Focus, bakit ba pumasok sa isip niya iyon? Pinilit niyang tumayo kahit pakiramdam niya ay naging jelly ang mga tuhod niya. Hindi na niya dapat pinagtutuunan ng pansin ang mga ganong bagay. Kailangan itong ma-turn off sa kanya para kusa itong umatras sa kasal nila. She walked towards the bathroom. Kompleto na yun sa gamit mula sa shampoo hanggang sa toothpaste. Gustong tumaas ang isang kilay niya nang mapansing pawang mga brand na ginagamit niyang naroon. Well-informed ang husband to be niya. Inalis niya ang lahat ng suot at saka tumapat sa dutsa. She let the cold water wash away any confusion from her mind. Check. Bulong ni Jim pagkatapos isaksak ang huling cable ng monitor sa harap niya. Katatapos lang niyang iayos ang mga pagkakabitan ng mga cable ng mga hidden camera sa loob ng bahay niya para ma-monitor niya ang lahat ng nangyayari doon. Pagkatapos niyang ihatid sa kwarto si Ravena kanina, ay tumuloy na kaagad siya sa control room. Iyon ang sekretong kwarto sa loob mismong kwarto niya, kung saan nakatago ang lahat ng mga detective staff niya at ngayon nga ay ginawa na niyang control room para sa mga hidden camera sa loob ng bahay niya.
Isa-isa niyang chinek ang mga kamera na ipinalagay niya kanina kina Nate. Sa mga ito kaya niya pinagkatiwala ang pagsasaayos niyon nitong mga huling araw bago niya sinundo si Ravena. He wanted to monitor everything happening in his house, lalo na at may kasama siyang babae. He checked the cameras on his lawn, his backyard, the living room, the dining room, the kitchen, the stairs, and the hallway. Tumango-tango siya nang masigurong ayos na ang lahat. But something caught his attention. Ang alam niya ay 7 lang ang pinalagay niyang camera, pero may dalawa pang naka-indicate sa monitor niya ang hindi niya na-check. Nanlaki ang mga mata niyang mapansin sa kwarto niya ni Ravena nakalagay, pero hindi niya nakita ang dalaga sa loob ng kwarto nito. What the? Kagyat niyang dinampot ang cordless phone at dinala ang numero ni Nate. Anong kalokohan ang pumasok sa isip niyo at nilagyan niyo ng kamera ang kwarto ni Ravena? Bungad niya kay Nate nang sagutin nito ang tawag niya. Ayun ba? Relax, buddy. Di ba't kaya mo pinapalagay ang kamera niya ay para mabantayan ang lahat ng kilos ng nobya mo? Isa sa pinakamagandang anggulo ay ang loob mismo ng kwarto niya. Hindi yun ang dahilan kaya ako ipinalagay ang mga yun. I don't want to invade the privacy of her room. Nakakunot noong sabi niya. Tinawanan lang siya ni Nate. Okay, fine. Pwede mo namang alisin yun eh. Pero sayang, pare. Aalisin ko talaga yun. Akmang ibababa na niya ang telepono na magsalita uli ito. Oh, yung isa nga pala ay nasa loob ng banyo niya. Pahabol ni Nate. What? I'm gonna kill you. He then pressed the button to see the last camera Nate was talking about. Nanlaki ang mata niya sa picture na lumitaw sa harap niya. There was she was, covered only with bubbles under the shower. Pakiramdam niya ay biglang uminit ang paligid habang unti-unting natatanggal ang mga bula sa katawan nito. Gustuhin man niya ay hindi maalis ang mga mata niya sa monitor. Holy shit! Hindi niya napigilan ang malakas na paglunok na narinig pala ng kausap niya sa telepono. Hey, what's that? Ah, don't tell me naliligo si Ravena. Bad boy, nanunudyong sabi ni Nate. Magkakakuliti ka niyan. Saka ito tumawa ng malakas. Shut up. Jim hiss, bago pinindot ang end button. Nawala sa isip niyang nasa kabilang linya pala si Nate. Napapikit na pinatay niya ang monitor pero tukso pa rin tila nakikita niya si Ravena sa blankong monitor. He needed a shower, an icy cold one.